Hi guys! Ang daming bunga ng aking kalamansi. Ayun. Ang dami niyang bulaklak. Siya, oh. Ayan na siya. Kahit markot lang siya, namumulaklak siya ng husto. Ayan. Wala siyang tigil sa pamumunga. Kaya, ayun, lagi ako nakakalibre ng kalamansi. Pag nagluluto ako ng isdang prito, ayan, meron na akong panglagay sa aking tuyo na kalamansi. Ayan siya, ang sipag mamunga. Ang daming mga bulaklak. Hindi na siya pala bulaklak, ano na siya, natanggal na siya sa bulaklak niya. So, yun, ang daming bunga. Kumbaga bunga na siya. Ayun. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng aking kalamansi. Ayan. Ayan siya. Kaya nakakalibre ako sa mahal-mahal na ng kalamansi ngayon. Kaya binigyan ako ng maraming biyayang kaano. Yung sili. Ayan, inipot lang ng ibon yan, tumubo. Ayan na yung puno niya, oh. Ayan. Nag-umpisa na rin siyang mamunga. Kaya ayun, oh. May mga bunga na siya. Pag lumalaki na siya konti, pag tumaas na siya, magagamit ko ng kanyang dahon sa tinolang manok. Yan, kasi bibili ako sa talipapa. Kaya ang mahal-mahal. 15 pesos ang isang tali. Napakaliit-liit pa. Tapos meron pang isa, oh, panibagong tubo. Ang taba-taba ng dahon. Ayan sila. Ayan, ang taba ng dahon. Galing talaga ng mga ibon dito. Si iipot lang sila, tutubo na. Ayun.
Aking siling labuyo. Tapos ito pa, meron pa akong tanlad. Tinanim ko lang siya sa timba. Ayan, dinagdagan ko siya ng lupa para tumaba. Kasi mag-isang taon na rin to eh. Tinanim ko siya. Kaya pag nagluluto ako, ayun, di na rin ako bumibili. Dito na lang din ako kumukuha sa aking tanim. Ayan siya, oh. Didiligan ko yan siya mamaya. Pa ako nagdilig eh. Ayan, medyo lumanta pa nga konti yung dahon niya. Tanglad. Tanglad, tanglad. Ayan. Ayan, ang ganda ng aking tanglad. Ang daming tumubo doon sa gilid pa. Dumadami sila eh. Yan. Tapos ang aking malunggay. Ayan, kakukuha ko lang nung nakaraang araw. Kaya siya mababa kasi pinuputulan ko siya para lumalago. Kasi habang pinuputulan mo siya, dumadami siya. Ayan, dalawang puno kasi to eh. Tumubo pa rin siya. Kahit magraba na siya dito sa ano. Ayan na siya. Kahit ang daming graba. Ang dali talaga mabuhay ang malunggay, ano? Ayan, ang aking malunggay. Ang laking pakinabang sa akin. Kasi, hindi na ako bibili. Mamimitas na lang ako. Nung nakaraang linggo ko lang to or karaang araw ata ko siya kinunan. Ngayon, lumago na siya. Ang bilis niyang mabuhay. Ang bilis niyang lumago. Habang binabawasan mo siya, dumadami siya lalo. Tapos yun. Dalawang punong malunggay. Malunggay. Malaking bagay siya eh.